Okay, update naman tayo sa news. Forex Factory naman tayo, forexfactory.com. So, bukas no, October 29. Di ko alam bakit nag-iba yung time. So, naging 7 p.m. yung Federal Fund Rate. So, US Federal Fund Rate. So, kahapon, di ba, 1 p.m. siya. So, di natin alam bakit nag-iba. Pero, ang mahalaga, na-discuss naman natin to. So, yung previous and forecasted, and then yung actual. So, paalala lang natin. So, ang previous is 4.25% and yung forecasted natin is 4.0. So, ngayon, ano yung magiging effect ng actual? So, sabi natin kahapon, di ba? 4.25 yung previous. Kapag naging 4.3 or 4.4 yan, possible bumagsak yung market. Ngayon, kapag mas mababa naman dun sa previous, so nasunod tong forecasted, naging 4% yan, mas maganda. Lilipad yung market. Bakit? Kasi yung mga investor, ang nangyari, ginagawa nila, kapag mas mababa yung interest ng utang, syempre, mas ano yan, mas papasok yan dyan, mas mag invest sila. So yun lang, reminder lang din, antayin nyo muna, mas maganda, antayin nyo muna yung maging result and then yung fluctuate nung market bago kayo pumasok.